Good morning mga idol. Magpapainom tayo ng multivitamins and calcium lactate mga kabakyard. Ayan siya mga idol. Ibigay ko nito is every other day. Ayan, binuhos ko ni calcium lactate and then itong B12. Papainom natin sa isang manok is dalawa. Tig isang brand mga idol. Ito pala yung isang una nating manok. Sa tatlong napisa idol, dalawang lalaki. Ayan, kapatid niya yan, dalawa silang magkapatid. Gold. Ayan, susunod yung mga gray natin. Sa limang papisa natin, tatlong lalaki mga idol. Ayan yung naiibang pa, yellow leg. Pero di pa napungusan eh. Tapos ito yung isa niyang kapatid mga kabakyard, mga dark legged. Dalawa yan na dark legged, isa lang yun na iba. Ano na yan, 6 months and a half. Unknown bloodline lang pero maayos naman ang manok yan mga idol. Ayun o. Ito pa yung isa niyang kapatid mga boss. Tatlo yan, tatlo silang magkakapatid. Mga gaganda na mga katawan yan. Maganda yung resulta ng pagpapainom ko ng B12. And then may saksak pala yan every Friday ng B-complex. Ayan yung nag-iisa nating inahin. 6 months na din, nag-iitlog na din siya. Kaso hindi ko pa siya pinapipisa. Nilalaga ko lang yung itlog. Ayan mga idol. Masyado lang yan mababa, mga medium station lang yan. Pero maayos naman na manok yan. Ayan, kapatid niya na yan. Tatlo din niya magkakapatid. Ayan yung panghuli mga idol.